Hello, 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 hello mga higala, hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Ah, uh, sinsya na po na hindi ako nakapag-upload kahapon at ang itong video na ito, wala na itong edit-edit, wala na itong intro-intro, diretso na may kwento. Ikwento ko lang sa inyo yung ganap namin kahapon. May video naman ako pero hindi ko siya ma ano siguro sa sa Y T, sa Y T ko kasi may mga may mga music. Uh, sa ano ko na lang po siguro, kung may wala, may kunting walang sounds doon, siguro maano ko, may ibang edit ko, kaya mai-share ko dito. Pero kung sa lahat po siguro, yung lahat na ano, doon ko na lang po i-upload sa sa F B ko. Ah, uh, kasi kahapon, ah, uh, and, uh, tawag nun, tumawag dito sa akin yung kapatid niya asawa na Lynn, punta ka dito sa amin kasi may das padasal daw doon sa simbahan. Ang pagkakaalam ko dito lang sa malapit sa amin na simbahan. Yung sabi ng kapitbahay namin, hindi naman na kasi kaso sinabihan ng uh, bayaw ni asawa. Tapos sabi nila na pagdating doon, tapos sabi ko, sige mo si, si, sige uncle ko anong oras? Sabi niya mga eleven daw ako punta doon. So bilis-bilis ko naglinis ng bahay, naglaba ng mga kumot. Parang ano lang yung bihis ko. Diyos ko, so Diyos ko po, kahit si asawa, sabi ko, huwag ka munang tatawag. Sabi ko, saka na lang kita kausapin pagtapos na ako. Kasi kailangan ko matapos maglinis ng bahay kasi punta kami ng simbahan. Kasi kailangan talaga dito, mga kababayan, kung punta ng simbahan, maglinis talaga ng ano, maglinis, maglinis muna ba bago ng bahay, tapos magligo, magbihis, ganun, ganun yung ginagawa namin dito. Pero na ano talaga ako kahapon, na surprise ako ba, na surprise. Pero hindi na talaga na surprise ako kahapon na ganun ang ganun nila sa akin kahapon. Parang yung puso ko ay grabe ba, na ano ba sa, na, na, ano pa na, tension ba sa, sa trabaho ba, yung biglaan, alam niyo yung biglaan, tapos ganun. Tapos bilis ako nag ano, nag, nag, naglinis, tapos ano, tapos, noon, pagkatapos ng ano linis namin, naliligo ako, binihisan ko yung mga anak ko, niligo ko rin sila, binihisan ko, tapos punta kami sa kabilang baryo, nagpagasolina rin ako ng sasakyan ko. At pagkatapos nun, punta na kami doon sa kabilang baryo, sa baryo ng kapatid ni asawa. Pagdating doon, sinabi ng bayaw ni asawang isa, hindi ka pa sinabihan ni ano, ganun din isang ano dito ba ako, hindi naman ako kinakausap nan, sabi ko ganun, ba't ba't hindi sinabi sa'yo? Sabi niya, ewan ko sa kanila. Tapos, hindi na sila pumunta doon. Pumunta man sila hapon na. Kasi ang simbahan namin dinasalan doon kahapon, dalawa. Dalawang simbahan. Dalawang simbahan ang dinasalan namin. At alam nyo ba kababayan, salamat salamat ngayon. Thank you Lord, umulan. <laughs> Siguro narinig niyo yung kulob-kulob sa, sa, sa taas. Yan, umulan po dito ngayon.
Ayun po. Kaya sabi ko, hindi naman nila ako, ano, sabihan. Hindi naman nila ako, kung hindi niyo ako tinawagan, hindi ko alam. Sabi niya. So, sabi ko, okay. Salamat, tinawagan niyo ako at alam ko. Ang pagkakaalam ko, taga dito lang, sa malapit sa aming simbahan. Kaya, yun. Kaya yun, sabi lang, sige, okay, andito ka naman. Sabi niya, sige, punta tayo sa kabilang ano. May mga videos na naman ako doon. Pero, meron naman din, pero walang ano naman yun. Pero siguro, mai-edit ko yun para ano. Itong video na to, i-ano ko lang, i-upload ko lang ngayon para uh, mai-update ko kayo kung ano yung mga ganap namin kahapon. Tapos, tapos namin dasal doon, nagkatay rin sila ng kambing doon. Sa isang araw, dalawang kambing ang kinatay nila. Sa isang simbahan, isang kambing. Isang simbahan, isang kabilang simbahan, isa rin kambing. At noon, parang takot pa ako noon manood. Noon, parang ano ko, ayoko pang tingnan kasi first time ko pa. Yung ano, hawakan yung paa at saka yung lubi. Tapos ano, tapos katay, putulin talaga, as in, talagang putulin yung ulo ba. Pag isang, isang bagsak lang ng ano, ng, ng itak, putol yung ano, ulo ba. Ano. Then, yun, pagka ano doon, yun na, nangyari na, na ano na, yun, kinatay, kinatay nila, tapos niluto, niluto namin. Pag sa kabila na naman na simbahan, may ganun din, ganun din yung nangyari. Nagdasal kami, at nagkatay rin kami ng kambing. Ayun po. Yun yung parang halad namin sa, halad namin sa simbahan. At may ginagawa silang mga sweet at nilagyan lang mga decoration. Siguro makita niyo rin yun at least makikita niyo din sa mga videos ko, mga mag-i-upload ko dito. Ay, hindi ko lang masyado ma-explain, pero pakita ko lang, pakita ko lang sa inyo yung mga ganap namin sa simbahan. Then, ngayon, dito na kami sa bahay namin. Nakauwi na ko kayo ng mga eight thirty, kaya ako nakadating dito, nine yata, nine. Dito na naman ngayon ang dasal sa dito sa simbahan malapit sa amin. May dasal na kanina, pero medyo ano na, tapos na ako dumating, tapos na. Ayan. Ay, Diyos ko po. Kumulog yung langit. Ayun. Tapos mamaya, mayroon mamayang gabi, sana makapag ano, kas makapag, makapag, ano ako, makapag video, may sounds kasi, kaya, ano lang, yan, chamba-chamba lang natin pag walang sounds, ano tayo, magbibideo tayo. At, ano pa ba? At bukas, ganun din, ang dasal namin dito, gaya dun sa isang, gaya din dun sa kabilang simbahan. Tatlong simbahan kasi yan sila, sabay-sabay. Uh, sabay, isang, isang simbahan lang yan sila, nga nagdasalan namin. Pareho lang sila sa, pareho lang sila sa simbahan namin. Ayun, pero, pero dito simbahan dito, ito yung ano namin, ito malapit sa amin, simbahan ng asawa ko. Ayun. Basta kami bukas, siguro, mag-ano kami, maggawa din kami ng sweet at magkakatay din siguro sila ng kambing bukas dito. Ayan. Sana nga, ay hindi naman siguro, uh, Hindi naman po siguro yun maano, ma-videohan. Hindi ko siguro ma-videohan yun. Depende lang siguro. Uh, tingnan lang natin kung makapag-video tayo, di ba guys? Sa, basta imagine nyo lang yung kambing guys na ano, putulin yung ulo. <laughs> Ayan, medyo maliit na ang ating minuto, minuto ng ating video at magpasalamat ako sa mga manonood ng aking video. At salamat sa manonood at nakikinig ng aking kwento-kwento. Ayan, ang kwento namin kahapon at ngayon ang ganap. Yung iba sa ako na lang po i-upload. Thanks for watching.